Nandito ako ngayon sa Yoobao. Ano? Yoobao. May discount ba?
Oo.
Pagka bumili.
Nagbibigay naman kami ng discount.
Ah, ito, magkano discount makukuha ko dito? Magkano to? Six.
Mga five fifty lang.
Yan, yan ang maganda dito sa mga ganitong stores kaysa sa loob ng mall. Pwede kayong tumawad. Diba? May mga speakers din sila dito. Actually, branded tong Yoobao, no, te?
Hmm, magandang ano yan.
Branded sa China. May mga power pack sila. <clears throat>
Actually, marami nga nagsasabi sa amin na yung brand daw ng Yoobao, pwedeng mall. Pwedeng sa pang mall.
Pang mall, diba? Oo, pang mall ang dating nila. Ito Magic Cube.
Hindi, ano siya, power bank.
Ah, alright. Power bank. Ito power bank dito mga to.
Hindi, mga phone battery for iPhone.
Ah, para sa iPhone. So ito mga kabutsawals. Eh. Ilang, ilang milliamperes to?
Ito, fifty-two thousand eight hundred.
fifty-two thousand. fifty-two thousand eight hundred. Kahit isang buwan kayo <laughs> mamundok kasama nyo cellphone nyo, hindi kayo mauubusan ng ano, baterya.
Marami kami, ah, kuyang ano, ah, power station, iba-ibang watts.
Uh, iba-iba.
Merong ano, one fifty watts.
<clears throat> Pag ito, mag magkano discount? Pag bibilhin ko ito, magkano discount ko?
Ang bigay namin dyan is five four.
five four?
five four.
Hanggang dun ka na lang talaga. Tapos meron pa sila yun, ang lalaki yun. Yoobao din ang tatak. thirty-one thousand five hundred. two hundred eighty thousand eight hundred milliamperes, one thousand watts.
Oo.
Pag nawalan kayo ng kuryente, malaking bagay ito. Parang may generator na rin kayo. So kailangan nyo lang siyang i-charge. Sa mga may solar dyan, pwede po yan. Yoobao. Ano pinakamaganda dito na earphones nyo?
Wala naman magaganda, pero ang mabenta sa amin ito.
Ito.
Pero yung pang universal siya. Tapos sa type C, kasi dalawa yan eh. Um, universal, tapos type C. Tapos yung ano, ah, hindi, universal.
Type C ba to? Ay, yung D-plug na gano'n, yung jack.
Ah, yung ganito, jack.
Oo.
Tapos ito, mga type C sa baba.
Pwede pala mag-franchise ayun mga kabutsawals. Oh. Kung sino mag-franchise sa loob ng mall or sa open for franchise, yan ang number nila. So kapag nag-franchise, dala-dala na rin itong mga produkto na to.
Oo.
Okay.
Mag-ano na lang sila, mag-tumawag na lang sila sa number.
May mga speakers. <clears throat> Itong T N G, T N G, dala-dala din ng Yoobao yan.
Ibang-ibang brand yan, pero nandito yung sa shop namin.
Ba?
Ate, ano?
Na lang. Yun, no?
Or ito, gusto mo?
Magkano yan?
four fifty.
Ito magkano to?
two sixty.
Yung pinakamurang yung T N G.
Um, ito, two twenty.
Ito na lang, miss. Kunin ko to.
Ito, try ko.
Huwag na. <laughs> Makaka-copyright ako eh. Yan.
Kung gusto nila yan, may mga mic, meron kami. Yung dalawang mic, yung sikat sa TikTok. Ayan, may dalawang mic.
O ngayon?
Dito. Pwede ano, portable video okay.
Ah, dito. Magkano naman yan?
one three ninety yan. Or ito.
Hindi. Ay, ito magkano to?
five eighty. Ayun yan yan, oh, sa labas.
Ah, okay. Anong brand yan?
Ah, man,
five eighty. Ano pinakamaganda dyan? Ito, syempre.
Ayan, pinakamahal sa kanya. Maganda naman.
Maganda naman ang tunog.
Oo. Mabebenta sa amin yan eh.
three thousand one hundred ninety.
Mabebenta sa amin to. Tapos yung mga dalawang mic. Ayan ang mabebenta.
Talaga? Pwede mo, portable na to, no? May battery na to.
Oo. Tapos rechargeable yan lahat. Tapos may dalawang mic.
Te pwede siyang testingin.
Ito. Okay.
Hello, hello, hello. Okay ah. Pwede, pwede. <clears throat> Ha? Ah, bigat.
Hmm, mabigat.
Anong brand nito?
Ito. Ganyan, no?
Ah,
Hindi ko na alam basta.
Kisi.
C C ka.
Kis, Kisi, Kisi.
Q yan eh. Q.
Oo nga, Kisi. Okay na. Alright. So,
Okay, kuya?
mm, okay na. Tsaka yung headset. So, ito sila. Anong, <clears throat> anong building to?
City Plaza.
Ha? City Plaza. Alright, dito sila sa City Plaza sa Quiapo. Yan po yung kanilang stall. Yoobao, quality your lifestyle. G fifty-six. Madali lang sila makita. Tabi lang sila ng Quiapo Church.
B.
Actually, malapit na malapit sila sa Quiapo Church. At saka dun sa Plaza Miranda. At uh, Carriedo Building. Yan.